Sagad na yan.
Yes, ma'am. Sinagad na natin siya.
Sige, pang market.
100 5, less yung assistance mo.
Magic ko, times 2. Ha?
Sige, ma'am. Ma'am, ito sa 6961 na ano mo, sanla, less 4%, less 5, less yung assistance.
Ano yung assistance?
Ah, parang insurance mo ito, ma'am, sa Cebuana. Para insured ka na buwan.
Insurance?
60,000 na kasi ang insurance mo, ma'am, sa ano. Pag in-avail mo.
Hindi ako mag-avail ng insurance.
Hindi ka na mag-avail.
Marami akong insurance na ano, halos monthly na free.
Monthly.
Oo. Ah, ilulod ko sa ano number ko.
696.
Smart.
Ma'am, ito ba ang mo?
500.
6,670.
Sige, sige.
Sino, ma'am? 09?
Sagad na yan ah. Sir Nene. Eto, magkano price mo ngayon dito?
2024 na at sa pagpasok ng bagong taon, marami sa atin ang magsiset ng New Year's resolution. Ilan sa pangkaraniwang resolution, isa sa mga produkto ng Cebuana Lhuillier bilang
24, magkano yan?
24,330, ma'am.
24,330.
Well,
Okay. Yo! Sa mga kachurpang, mga kamarites, ka-pawn shop ko dyan, mga ka-guys ko. Ako ulit ito, Beth Aglasi, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan. So, para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako gaya ng aking imamarites sa inyo ngayon na experience ko sa Sanla update natin sa Cebuana Pawnshop. Yes, doon ako ulit nag-Sanla and update na rin para sa inyo. Doon ako branch lagi or mostly yung nakikita kasi yun lang yung branch na malapit sa aking place or malapit kung saan ako nag-grocery, ganon. Yun lang yung pinakamalapit kasi hindi na ako pupunta doon, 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 doon sa mga nakakikilala sa akin. And yung mga past naman na ating Sanla update sa inyo sa branch na yon is okay naman, di po ba? And nasabi ko sa inyo na yung mga pawn shop is paiba-iba yung mga staff dyan. May mga shifting yung mga yan. Di ko lang alam kung ilang beses sila magpalit sa isang buwan or every month or every week. Ganun po. But wait, bago tayo mag-start, please bear with me. Ayan. Sa mga atat-natat dyan kasi yung iba is ayaw nila kung nagkikwento muna bago ko i-share yung aking Sanla update. Kasi po yung experience ko ngayon is hindi ako masaya. Super sad na parang gusto kong sabunutan si staff. Charot!
Ayun, wag naman. <laughs> Wag naman kasi nga, disclaimer lang, ang aking share sa inyo is based on my experience, sanla update ko, sarili kong alahas, ayun, and hindi ako affiliate or hindi ito sponsored video, okay? Yung mga sinishare ko sa inyo is sarili ko lang, ayan, kung against sa pawn shop or ano, syempre sinishare ko nga yung talagang experience ko mismo sa pawn shop. Alright? Alright, kasi baka may makapanood sa atin dyan, charot baka. Baka lang naman. <laughs> Ayan, so start na natin. Yung aking i-share sa inyo is 18 carats and 21 carats. So, bale, dalawa yung ginawa kong transaction sa branch na yon. Cebuana branch 7 na lang yung sabihin ko. Nagsanla and nagtubos. Kasi nga po talagang pag nagbibigay ako sa inyo ngayon, so yung ginagawa kasi natin ngayon is actual sanla update. Unlike before na yung ginagawa ko lang is nagpapa-appraise lang ako and then binibigay ko na lang sa inyo yung computation ng per gram, right? And then since then, may nag-comment or naghahanap ng resibo or sanla update na patunay na tama yung sinasabi ko kasi napagsabihan tayo na sinungaling or wala, basta. So ngayon is ginagawa ko talaga is nagsasanla talaga ako ng sarili kong alahas. Gumagastos talaga ako, okay? Para sa inyo. And of course, talaga nagsasanla rin ako pag kailangan-kailangan, gipit na gipit. Kaya nga po may alahas tayo, di ba, na when it comes to emergency, ayun, may jewelries tayo na madaling isanla. Kaya yan yung sinasabi ko na gold is the best investment kasi madali lang siyang ipalit sa pera. Ipalit! Isanla, iprenda sa mga pawn shop, and then pag may pera ka na ulit, tsaka mo na tubusin. Kasi tubusin niyo po yan kasi sobrang expensive na po yung mga alahas ngayon per gram pag bibili kayo, okay? So start na natin. First is, nagsanla ako ng 18 carats. Ayan, nagsanla ako ng 18 carats. Eto siya. Manood ka sa mga nagtatanong ng mga ginagawa ng Cebuana staff sa inyo about sa, ano yon, insurance. Ayan, kasi may nabasa ko dyan na nagko-comment, nag-ask tungkol sa insurance na talagang pinilit sa kanya daw. Okay, so flex natin. This one is 18 carats. Ayan, pakita ko lang sa inyo na ito ay legit. May resibo tayo.
Okay. Ito yung description. Ayan siya. This one is 18 carats na bracelet yan na 2.3. Okay? 2.3 yan. And kakaiba talaga yung staff. Yung staff is si ano, yung pangalan na lang niya, hindi ko alam kung Lisel or Leslie ito. Lisel ito, Lisel. Ako nang banggitin yung apelyido ha. Si Miss Lisel yung nag-appraise dito and basta panoorin nyo na lang. <laughs> Ito yung binigay niya na sanla nung aking alahas na ito. Ayan. Ayan yung sanla niya. 6,961. Ito siya. Yan, 6,961. Pero nung kinumpute niya sa kanyang calculator, yung nakita ko lang doon is parang yung makukuha ko lang is 604, 604, ganun. Parang 604 lang. Sabi ko, bakit ganun? Tapos sabi niya, maliless daw yung insurance, yung service, and then yung advance interest. And mabilis siya magsalita, kaya dapat beware kayo sa mga ganun. Buti na lang narinig ko, bakit anong insurance? Yung insurance niyo, ganito, ganyan, ganyan. Kasi strategy ng mga staff yung ganun. Sabihin niyo lang na hindi kayo mag-avail. Kasi ako, meron na akong mga insurance, si Cebuana mismo nagbibigay. May, yung COC, tinitext ni Cebuana kasi nga lagi ako sa pawn shop, di ba? Ayun, so hindi ko na nga kailangan yung insurance na yon. So pwede nyo yan i-decline. Pero pag pinagpipilitan nila yan kasi, I don't know kung may makukuha sila dyan na commission, earnings, or points. I don't know. Basta may makukuha sila dyan kaya nila talaga pinagpipilitan yan. Pero pwede nyo yan i-decline kasi nga sabi nyo kailangan nyo yung pera, di ba? Kagaya ko, kailangan ko ng pera at hindi ko na kailangan yung insurance na yun kasi meron na nga ako. So, ayun, nag-iba yung mukha, parang ayaw, parang dun yata nagalit sa akin, charot. <laughs> Hi, Miss Leslie, apay nga kasjay, tingkastam. Tapos, syempre, inokay ko na lang. Sabi ko, hindi ko na kukunin yung insurance na yan kasi meron na akong insurance. So, eto yung sanla niya, 6... Please bear with me talaga kasi talaga nagkikwento na ako, ano, 6,961. So, inokay ko na lang siya. Hindi na ako nag-compute sa pawn shop, hindi na ako nag-compute. Dito ko na lang siya kinompute nung gagawin ko na itong vlog na ito. So, ang lumabas pala na per gram, <laughs> ang lumabas na per gram nitong 18 carats natin, 6,961, i-divide natin sa 2.3, Ang binigay lang pala niya na appraisal sa aking 18 carats is at 3,026 pesos. Yes. Parang ang ginawa niya sa akin is jujunga-junga. Alam niyo yon? <laughs> Kasi ano, parang nakita ko na siya before na nag-appraise doon or nakatransact ko na before. I don't know, basta parang nag-shift na siya before ngayon kasi hindi siya yung last na aking pinag-sanlaan. So, ang lumalabas sa ating 18 carats ngayon, I don't know mga ka-pawn shop ko dyan, pa-comment down below kung ganito ba yung experience nyo ngayon ng 18 carats na ang per gram is at 3,061 pesos. Yes, kasi po, tumaas yung ginto ngayon, di ba? Ang taas-taas ng per gram. And yung last na shinare ko sa inyo, na sanla update natin sa ibang pawn shop is napakataas. May update, di ba? Kaya nga masaya ako. Ngayon is sobra, magulo-gulo ang aking vlog. Pati ako gulong-gulo, charot. <laughs> Ayun, so 3,061 pesos yung 18 carats natin ngayon. Okay? So, yan. <laughs> Comment down below. Kaya, ito yung sinasabi ko sa inyo, mga ka-pawn shop ko, na depende, nagtangkad man dyan dilak, depende. Ayun, pinapawisan tuloy ako mga ka-pawn shop, kamarites ko dyan sa aking sinishare sa inyo. Kasi nga po, hindi ako kasi masaya. Alam nyo naman ako, di ba? Sobrang OA ko pag nagsasanla update ako sa inyo, kahit tumaas lang ng 50 pesos per gram yung update ko is sobrang OA na yung reaction ko na napakataas ngayon, napakababa. Parang bumalik tayo sa year 2017. Ano? OMG. And yun na, about sa insurance, i-decline nyo yan kung hindi nyo naman kailangan or meron na kayo. Kasi nga, hindi yan kasali talaga dito. Yung iba is strategy nila yan talaga. Kung hindi ko nga napakinggan kanina, eh kasi, ba't parang ang laki ng bawas? Sobra naman ang laki, parang 500 rin yung insurance na inaano na yon. Bakit ganon? Sabi ko, wag. Hindi ako mag-avail dyan. Okay, so, tapos na tayo dito, okay? So, andito yung staff, yung pangalan ni Miss Leslie. Ayan, OMG. Bakit ganun 3,000 plus pala? Nawindang naman ako nung pag-uwi ako. Ayan siya. So, eto yung resibo niya. Kasi hindi naman ito yung nilagay mo sa calculator mo, ante. Ayan, oh. At least ngayon dito, ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Talaga, i-flex ko kasi nabubwisit ako. Ayan siya. Ayun. Parang ginawa niya akong first timer, charot. <laughs> First timer magsanla. Okay, so next, eto naman is, eto yung tinubos ko, okay? So sabi ko kanina, dalawa yung aking transaction na ginawa.
Ayan, so eto is nagtubos naman ako. Eto yung na-share ko sa inyo na 21 carats na sanla update, okay? Kaya eto rin, syempre yung ginamit ko na pina-appraise para makuha natin kung magkaano yung bigay niya sa 21 carats. So, alam niyo ba, I think na-share ko na, nasa unang video ang aking na-share yung binigay niya na sanla update dito. This one is 21 carats and yung binigay niya is 24,330 ang appraisal niya dito. And fresh, fresh from their vault ito. Di ba usually, pag tinutubos natin yung sinanla natin, is dapat tumataas yung value niya. Ano, kasi good shot siya kasi nga tinubos mo siya, di ba? Tinubos kasi kailangan natin tubusin yung mga sinanla natin ngayon kasi malulugi po kayo pag hindi niyo yan tinubos. Pag bibili kayo ng bago, napaka-expensive na po ang brand nyo ngayon per gram. And then yung sa sanla nyo is mura lang nyo sinangla. Kaya pag ano, kailangan tubusin natin yung mga sinanla. So, eto siya, pina-reappraise natin is ang lumalabas na per gram ng 21 carats ni Miss Lisel is 3,526. O, di ba? Napakababa. Sobrang baba po. 3,526 ang lumalabas na per gram. Yung last na aking na-share sa inyo na 21 carats sa Cebuana, same branch na yon, which is this one also, ang aking, ito nga yung aking sinanla is, yung binigay ko sa inyo is 3,876, di ba? Napakalaki yung bawas. So, eto yung aking patunay. Ayan, eto yung aking resibo na talaga na eto, tinubos ko, eto, tapos nung reappraise lang niya is binigay niya ng napakababa. Kaya sabi ko, sinabi ko na lang, parang mukhang tanga ako doon na, ha, bumaba? Tapos ano, ngumingisi lang siya. Ngumingisi lang siya talaga, nainis talaga ako. Ayan, so eto yung amount na binayaran ko, okay? Para maniwala kayo, tinatakpan ko lang yung ano, para naman hindi niya sabihin na ano. Ayan siya. Ayan, so, ayan yung date. Ayan. <laughs> 26,750 ang pinagsanla ko dito. Ayun. Kailan yung shinare ko yung Cebuana natin? Last month or last last month? Ayun. So, ibig sabihin parang nai-renew ko pa to sa kanila eh. Nai-renew ko pa to sa kanila kasi gipit pa sinday, charot. Ayun. So, nai-renew ko na to sa kanila. So, sobrang good shot na sana to. Pero, ayun nga yung binigay, 24,333, bali naging 3,526 ang per gram. So, comment down below, baka Ako lang talaga yung parang hindi updated kasi parang once a month na lang yung naibibigay ko sa inyo na bumababa ang sanla ngayon kay Cebuana. Please comment down below sa mga ka-pawn shop, kamarites, mga ka-guys ko dyan, kachorpang ko dyan, kung kumusta yung sanla experience nyo ngayon kay Cebuana Pawnshop, okay? Kay Cebuana Pawnshop. Comment down below kasi po yung last na mga nabasa kong comment nyo, shinare nyo is napakataas na. May 18 carats pa nga is 3,800. Di po ba? Sa akin is eto, natubos na, napaka ano siya, mabigat-bigat ito and ganun yung pagkuha niya. Ayun. So, nakangisi pa siya talaga. <laughs> So, hindi na ako nakikipag-argue ganun. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo na na-experience ko rin, mga ka-pawn shop ko dyan. Yung mga na-experience nyo sa mga ibang pawn shop na mababa or hindi tumutugma sa aking binibigay na sanla update sa inyong location. Kasi nga po, hindi lang po isa ang branch ng mga pawn shop na yan. Kung mababa doon, wala kasi akong time para ipunta ko sa kabila para i-compare ko ano. Gawin ko next time, okay? Punta ko sa ibang branch and then gawin ko next time. Pero lagi ko naman ginagawa. Ang problema lang talaga is nasa staff yon, okay? Nasa staff na mag-a-appraise ng mga alahas natin. Same sa na-share ko sa isang pawn shop na sanla update natin na narinig nyo naman yung sabi ni staff na nakasalalay talaga sa mga appraiser, okay? Sila yung mga nagkikilatis sa ating mga alahas, yung mga nagbibigay ng presyo. Kaya ito yung sinasabi ko na depende sa mga branch, staff, sa mga alahas natin. Pwede rin yung sa alahas natin and sa mood. Ayan, okay, sali mo yung mood talaga ni appraiser. Kasi pag wala yan sa mood or hindi kanya nagustuhan, kasi nga siguro sa dinecline ko na insurance na yun, baka nag-iba yung mood niya or napahiya siya. Parang napahiya. Baka siguro wala siyang makukuha, ganun. Pero, ayan, basta hindi ako masaya. Ang pangit ng ano natin ngayon, pangit ng <laughs> sanla update natin. Hindi ako masaya. Baka pa-comment down below, mga ka-pawn shop ko dyan. OMG, hindi ko na uulitin kung magkano yung per gram ngayon ng 18 carats at saka 21 carats. Basta po napakababa ngayon, okay, doon sa branch na yon. Try nyo, pag na-experience nyo yung gano'n na mababa is puntahan nyo yung ibang branch and yung ibang mga pawn shop. Kasi hindi yan. Mahal po ang ginto ngayon. Pag alam nyo mahal ang ginto ngayon, expected nyo rin na at least mahal-mahal konti sa mga pawn shop. Pero yung mga bumibili naman dyan ng mga brand nyo is huwag nyong i-expect naman na pag isasanla nyo yung alahas nyo is mas mahal pa ang sanla sa pawn shop kaysa sa pinangbili nyo ng mga alahas nyo ngayon. Okay? Hindi po ganon. Yung mga kumikita lang or yung mga swerte or tiba-tiba is yung mga nakapag-invest ng mga alahas 20 years ago, 10 years ago, ganon. Kasi nga po, yung mga alahas namin na nabili namin before is nabili namin sila ng mga mura. So, pag isasanla namin ngayon is yun yung winner na winner kami. Pero of course, Pag nag-invest ka ng mga alahas, talagang itatago mo pa yan. Basta, yun na yun. <laughs> Depende yan talaga sa mga appraiser mode ni staff. Okay? So, that's it for today's vlog. And don't forget to comment down below, ha? Mga ka-pawn shop ko dyan, yung experience nyo ngayon sa Cebuana Pawnshop. Okay? May mga ganun talaga. And parang may naisip pa ako kanina na gusto kong i-share. Pero nakalimutan ko na. Oh. Ayan, may mga resibo tayo, ha? And yung ano talaga is kahit ano ginoko para may ma-flex ako sa inyo na resibo. But of course, tutubusin natin yan. And yun nga, iba-iba kasi yung mga umuupo sa mga pawn shop. Hindi yan steady. Okay? So that's it. Thanks for watching. Bye-bye. God bless. Grabe, ano, parang hahaba na nang nagawa ko ngayon. <laughs> Parang dami kong daldal ngayon, ano? At saka parang pangit-pangit. Bye!